I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Sinagot iyon ng lalaki at pinindot ang loudspeaker. Magsalita ka. Mahinang sabi ng lalaki kay Elise. Hello, L J. Gago pare. Nasaan kayo? Nagkakagulo na dito sa mansyon. Lino, stop. Si L J ba yung kausap mo? Kung hindi nagsasalita, huwag kang madaldal. Nakilala ni Elise ang boses ng kanyang daddy J P na nagpatigil kay Lino. Magsalita ka. Mahinang utos ng lalaki kay Elise. Da, da, daddy? Ani ni Elise, kaya naman nagsalita ang nasa linya. Sweetheart, don't talk anything. Just tell me the code. Makahulugang sabi ni J P na nasa linya na siyang naunawaan kaagad ni Elise. Itinuro ni J P sa dalaga na kung meron mang malagay sa panganib sa kanilang pamilya ay magbigay lamang ng code, ang ibig sabihin ay tanging numero lamang ang sasabihin. Lahat ng numero na sasabihin ni Elise ay merong ibig sabihin at iyon ang passcode nilang mag-ama na sila lamang ang nakakaalam. four two P seven seven zero eight L one six. Ani ni Elise kaya naman nagalit ang lalaki. Tangina, anong usapan nyo? Hoy, makinig ka. Hawak ko ang anak mo. Kung gusto mong makita ang buhay pa ang anak mo, pati na ang mga kasama niya, one hundred billion pesos kapalit ng buhay nilang tatlo. Tut, tut, tut. Hindi pa tapos ang lalaki sa pagsasalita ay pinatay na ni J P ang tawag dahil nakuha na ni Mister Dalgan ang gusto nitong malaman. Punyeta, anak ka ba talaga ng taong yun? Parang walang pakialam ha. Haha, hindi ka ata mahal ng pamilya mo, miss. Nakarinig lang ng pera, pinatay na ang tawag. Ayaw kang tubusin ng pamilya mo, miss. Nakakaawa ka naman. Aha, ayaw nila sa'yo. Eh di sa akin ka na lang. Hahaha. Ani ng lalaki pagkatapos ay parang siraulong tumawa. Tumayo ito at may kinuha ito sa bulsa nito. Mula sa nakatuping papel ay meron itong sininghot, singhot. Kaya alam na ng dalaga kung ano iyon. Hindi lang pala siraulo, adik rin. Mahinang sabi ni Elise, tsaka napairap. Subalit narinig iyon ng lalaki, kaya naman nanlisik ang mga mata nito tsaka parang asong ulol na nakangisi. Anong sabi mo? Ako adik? Ani ng lalaki at hinila ang buhok ni Elise. Siraulo na nga, adik pa. Pangit pa. Ay teka, kulang pa. Lumayo ka muna, ang baho ng hininga mo, amoy imbornal. At ang kilikili mo, parang amoy ng patay na daga. Sabi ni Elise, kaya naman tuluyan ng nalukot ang mukha ng lalaki dahil sa galit. Ew, sobrang pangit mo talaga, promise, at ang baho mo pa, lumayo ka nga, bitawan mo ako, ani ni Elise. Kaya naman sobrang pikon na pikon na ang lalaki dahil sa sobrang katabila ng bibig ng dalaga.
Ako mabaho? Sige, papatikim ko sa'yo itong sinasabi mong amoy imbornal. Ani ng lalaki at pinatungan nito si Elise, kaya naman sabog na sa galit si L J dahil sa ginagawa ng lalaki sa babaeng mahal niya. Parang gustong masuka ni Elise nang maamoy niya ang hininga ng lalaki nang subukan siya nitong halikan at nang daganan siya nito ay mabuti na lamang nagawa niyang alisin ang tali sa kamay niya na siyang ikinagulat ng lalaki. Malas mo dahil lubid ang ginamit mong pangtali sa kamay ko. Ha, sabi na nga ba eh, bobo na nga tanga pa. Ani ni Elise at mabilis na pinagpalit ang pwesto nila ng lalaki. Nakahiga ito at ang dalawang kamay nito ay mabilis na hawakan ni Elise at dinala iyon sa likod ng lalaking nakahiga. Ang kanang paa naman ng dalaga ay nakapatong sa leeg ng lalaki upang sakalin ito. Dahil sa ingay na narinig mula sa labas at malakas na sigaw ng lalaki ay mabilis nagsipasok ang ibang mga tauhan ng lalaki. Kaya naman ay kaagad hinila ni Elise ang lalaki patayo at sinakal ng kanang braso ang leeg ng lalaki. Habang ang mga kamay nito ay hawak ng kaliwang kamay ng dalaga at madiin na inipit sa likod tsaka pinilipit. Naglakad ang dalaga palabas sa rehas na kulungan at kaagad kinuha ang matulis na bagay at isiniin iyon sa tagiliran ng lalaki. Sige, papatayin ko itong amo nyo. Subukan niyong lumapit. Hindi niyo makukuha ang bayad niyo kapag pinatay ko itong amo niyong ubod ng pangit. Ani ni Elise at idiniin ang hawak sa tagiliran ng lalaki. Labis namang sakit ang naramdaman ng lalaki dahil dun pa nakatutok ang matulis na bagay na iyon sa sugat nitong hindi pa gumagaling. Nang makita ni Elise na dumurugo ang tagiliran ng lalaki, ay naalala niya yung apat na lalaking nakabonet na nakaengkwentro niya sa mansyon ng mga Garzon at isa doon ay nasugatan niya sa tagiliran. Mataas na babae si Elise, kaya naman halos magkasing tangkad lang sila ng lalaki. Kaya naman hindi siya nahirapang hilain ito. Buksan niyo, utos ni Elise sa mga tauhan ng lalaki. Kaya naman napipilitang sumunod ang mga ito at binuksan ang rehas kung saan ikinulong si Emma. Huwag niyo siyang hahawakan kung ayaw niyong tuluyan ko itong boss niyo. Ani ni Elise at mas idiniin ang hawak ng patalim sa sugat ng lalaki dahilan ng ikinasigaw nito sa labis na sakit. Emma, bilisan mo! Kalagan mo ang kuya mo! Utos ni Elise sa dalagita na halos nanginginig na sa sobrang takot. Mabilis itong sumunod at dahil nanginginig ito ay kamuntikan pang mahulog nang pumatong ito sa lamesa. Emma, faster!
Ani ni Elise. Nang tuluyan nang nakawala si L J at nakababa ay napansin ng lalaki na hindi na gaanong malakas ang pagkakahawak ng dalaga. Sa kanya at sa iba ang atensyon nito kaya naman kinuha iyon ni Amir na pagkakataon upang makawala sa dalaga. Tinapakan nito ng malakas ang paa ni Elise at malakas na iniuntog ang ulo nito sa noo ng dalaga kaya naman tuluyan itong nabitawan ni Elise at napahawak si Elise sa nasaktang noo. Emma, huwag kang lilingon ha. Pag sinabi kong takbo, tumakbo ka ng mabilis. Mahinang sabi ni L J sa kapatid. Pero kuya, Emma, takbo! Natigil ang dalagita nang malakas itong sinabihan ni L J at mahinang itinulak, kaya naman walang nagawa ang dalagita kundi ang tumakbo ng mabilis katulad ng sabi ng kuya L J nito. Takbo! Malakas na sabi ni L J sa kapatid, kasabay niyon ang mabilis na pagsuntok niya sa mukha ng isang lalaki tsaka mabilis na kinuha ang batuta na nakapatong sa lamesa at iyon ang ginamit ni L J para sa limang lalaking kalaban. Natatamaan siya ng mga suntok at sipa ng mga kalaban, ngunit kahit nahihirapan ay pinilit ni L J labanan ang mga ito. Sinisigurado ni L J na bawat matamaan ng palo niya ay tuluyang mabulagta o mamatay. Samantala si Elise naman ay kaagad rin siyang nakabawi matapos masaktan ang kanyang noo. Mabilis tumaas ang paa ng lalaki at tumama iyon sa mukha ng dalaga, dahilan upang matumba ito. Elise! Ani ni L J. At mabilis na lumapit sa dalaga upang itayo ito. Magkatalikod ang dalawa habang napapalibutan sila ng anim na kalaban. Dalawa lang kayo, marami kami, kaya wag na kayong lumaban dahil sabay rin kayong mamamatay dito. Pinahihirapan niyo lang ang sarili niyo, ani ni Amir. Mauuna ka pangit, ani ni Elise, at nakipagsabayan sa mga kalaban. Pagkatapos ay binuhat ni L J ang dalaga. Hinawakan niya ito sa bewang tsaka inikot. Habang si Elise naman ay mabilis niyang pinagsisipa ang mga kalaban habang pinapaikot siya ng binata. Ang galing ng girlfriend ko, parang si Superwoman. Mahinang sabi ni L J at muli na naman silang magkatalikod. Si Elise ay tanging mga kamao lamang at liksin niya ang gamit habang si L J naman ay may hawak itong batuta. Kilala ko ang kilos na yan, ikaw yun, ani ni Amir. Nang maalala ang babaeng nakamas na nakalaban nila sa mansyon ng mga Garzon, malademonyong ngiti ang isinagot ni Elise tsaka nag-dirty finger ito. Naunang sumugod ang apat na lalaki, dalawa ay tinamaan ni L J sa ulo at tuluyang bumulagta habang ang dalawa naman ay si Elise ang nakipaglaban. Lahat ng natatamaan ni Elise ay sinisigurado niyang nababalian ng buto ang kalaban. Matapos niyang sipain sa liig ang isang lalaki, Ay tumambling siya ng isang beses paatras tsaka tumalon at ibinagsak ang sarili sa katawan ng lalaking namimilipit sa sakit dahil nabali ang braso nito at nasipa ang leeg nito kaya hindi nito maikilos ang katawan. Pagbagsak ni Ellie sa katawan ng lalaki ay gamit ang siko niya at malakas niyang ibinagsak iyon sa bandang dibdib ng kalaban na siyang ikinamatay nito. Paano ba yan? Dalawa na rin kayo, ani ni L J sa pinuno ng kalaban. Sininyasan ng pinuno ang isang kasama nito kaya naman matapang itong sumugod sa dalawa. Katulad ni na L J at Elise ay mabilis at magaling rin itong makipagsabayan, makipaglaban. Taekwondo ang kilos nito. Kaya naman dito nahirapan si L J dahil hindi siya magaling sa taekwondo. Tinamaan sila nito. Ang mukha ni L J habang si Elise naman ay sa tiyan, dahilan upang matumba ang dalaga. Nagulat na lamang si L J nang may humarang sa harapan niya na isang babae. Suot pa lang nito ay alam na niyang isa ito sa Apollo Angels. Subalit hindi pa niya ito nakikilala dahil nakatalikod ito. Ito ang pumalit sa kanya makipaglaban. L J, ako nang bahala dito. Si Elise, bilisan mo. Ani ng babae kaya naman nakilala na niya ito nang magsalita ito. Sige, mag-iingat ka, Kiela. Ani ng binata at hinanap ng mata niya si Elise. Doon, pahabol ni Kiela sabay turo sa isang pinto. Bago pa makatalikod si L J ay nakita pa niyang nakapatong ang babae sa balikat ng kalaban, habang sa ulo ng kalaban ang mga kamay nito. Pagkatapos ay pinaikot iyon dahilan upang maputol ang ulo ng lalaki at nalipat ang mukha nito sa likod. Ah, bwesit kang pangit ka, ani ni Elise. Nang tanggalin ng lalaki ang nakaharang sa bibig niya. Kanina lamang matapos siyang masipa sa tiyan at matumbay akmang tatayo na siya nang bigla siyang mahawakan ng pinuno sa liig at may nakatutok na baril sa ulo niya, kaya hindi siya kaagad nakakilos. Kaya naman ay napalo siya ng baril sa batok na siyang ikinahimatay niya. Habang buhat ng pinuno ang walang malay na dalaga ay bigla itong nagising. Pagising ni Elise ay kaagad nalukot ang magandang mukha niya tsaka napatakip sa ilong. Ah, ang baho talaga, ani ni Elise matapos makaamoy ng malakas na putok ng kilikili. Nanlaki ang mga mata ng dalaga nang mapansing kaya pala sobrang lakas ng amoy at masakit na ang ilong niya dahil binuhat siya ng lalaki ng parang isang sakong bigas. Nang malaman ng pinuno na gising na ang dalaga ay pabagsak nitong binitawan si Elise, dahilan upang bumagsak sa sahig ang dalaga.
Akmang tatayo si Elise subalit bigla siyang barilin ng pinuno. Naka-silent bullet ang hawak nitong baril. Kaya nang barilin nito ang kanang hita ni Elise at kaliwang braso ay napasigaw na lamang ang dalaga at walang nakarinig sa pagbaril sa dalaga. Ginawa iyon ni Amir upang hindi makatakbo ang babae at mahirapan itong kumilos. Alam kong alam mo kung nasaan ang mama ko, kaya ikaw ang magdadala sa akin doon, ani ni Amir at hinila ang buhok ng dalaga. Halos kaladkarin ng pinuno si Elise palapit sa kotseng nasa labas lamang. Patay na ang hinahanap mo, kaya wala ka nang makikita dahil malamang pati mga buto sa katawan ng mama mo ay walang ititira ang mga mababangis na hayop at malamang napagpiestahan na ang mama mo, ani ni Elise. Flashback. Natatandaan niyang matapos niyang mahanap si L J at ialis sa underground ay pinasok iyon ni Nalino at nakita ng mga ito ang walang buhay na katawan ni Senyora Amina. Sa White House niyo dalhin yan, ani ni Elise bago iwan si Nalino. Hindi rin ma-stuck si Nalino sa loob dahil may mga tauhan na nakahawak sa pinto ng underground. End of flashback. Malakas na sinampal ng lalaki si Elise at tinutukan ng baril ang ulo ng dalaga. Sinungaling! Sabihin mong nagsisinungaling ka lang, sigaw ni Amir at namumula na ang mga mata nito dahil sa galit at pinipigilang pagluha. Hindi na nakasagot si Elise nang marinig nito ang boses ng lalaking mahal niya. Elise, tawag nito sa pangalan niya. L J nandito, tumahimik ka, ani ni Amir at muli nitong sinuntok si Elise sa sikmura. Kinasa nito ang baril na nakatutok sa ulo ni Elise at mahigpit na kinulong ang liig ng dalaga sa braso nito. Putang na, bitawan mo siya, malakas na sabi ng galit na boses, kaya naman napalingon dito si Amir maging si Elise. L J, ani ng dalaga, I love you. Walang tunog na sabi pa ni Elise na siyang naunawaan naman ng binata. Naisip ni Elise na baka yun na nga ang katapusan niya, kaya naman ipinikit ni Elise ang mata lalo na nang maramdaman nitong ipuputok na ng lalaki ang baril sa ulo niya. Samantala, tuluyang nakalabas si Emma sa lumang bahay. Subalit napahinto rin nang makitang napakaraming mga lalaking kalaban sa labas. Nagkakasiyahan pa ang mga ito at ang iba ay nagiinom pa. Kaya hindi alam ng mga ito na may laban nang nagaganap sa loob. Hoy, may magandang dilag na nakawala. Ha, tatakas ka? Mga kasama, tatakas oh! Ani ng lalaki na malaki ang tiyan. Halatang nakainom ito. Nang makita ni Emma, nakakaiba ang tingin nito sa kanya at nagsitayuan ang mga kasama nito, kaya naman tuluyang kinain ng takot si Emma.
Huwag kang matakot, baby girl. Mababait kami. Papaligayahin ka namin. Marami kami kaya mag-e-enjoy ka. Ani ng isa pang lalaki. Matangkad at makapal at mahaba ang balbas. Huwag, huwag kayong lumapit. Nanginginig na sabi sa takot at umiiyak na sabi ni Emma. Kuya! Umiiyak na tawag nito. Subalit pinagtawanan lang siya ng mga masamang lalaki. Napatakip si Emma ng tenga tsaka niyuko ang sarili. Niyakap ng mga braso niya ang tuhod tsaka itinakip ang mga palad sa tenga nito. Papalapit ang mga lalaki sa kawawang dalaga nang biglang mapahinto ang mga ito dahil sa malakas na boses ng babae. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.